Malapit lang naman to sa ano. Hi, how are you?
Hi, I'm fine.
Yeah, fine.
How are you? YouTube channel?
Hmm?
YouTube channel?
Yes, I have.
Oh, really?
And yes. Do you want to greet something?
So I'm little speak English.
Somewhere? Hmm?
Little speak English.
Oh, it's okay. Anyway, I will Philippines.
Where from? Philippines. Oh, welcome.
Yes.
Okay, see you.
See you.
Nice to meet you.
Nice. Yun guys, hello, good evening sa inyong lahat. And nandito ulit ako sa labas, <laughs> Shore Leave Overload. At dito ako sa labas kumain, which is magandang view. I-vlog natin yung one of the magandang pasyalan dito malapit sa Star Mall. Actually, dun sa area na yon is yung pwede kang kumain and other parties pwede kang mag-inom. So dun sa may inuman may mga pulis. So safe naman siya. Nagawa ko na yung kahapon. <laughs> Ang sarap ng pagkain nila. Problema lang, walang kutsara. <laughs> Tinidor lang. So ito yung trip ko guys. Diba? Solo ride, bus, parang nandito lang sa ano. Parang taga dito lang. Bus papunta dito, bus pauwi. So guys, stick around. Enjoyin ko lang yung pagkain ko. Then later we will go to the place na kainan. So, dikit-dikit ang kainan. And yung mga may mga bar. Grabe, sarap. So ayan guys, tapos na tayo kumain ng dinner. So ngayon punta tayo sa sinasabi kong kainan din. Then tara, tawid tayo. Tapos dito guys, para siyang US type. Sabi ko nga dati sa vlog, unang vlog ko or nakaraang vlog ko ng part ng All About Drydock na humihinto mga sasakyan dito. Hindi siya katulad sa Vietnam. <laughs> Tsaka sa atin na may pagpunong braso ka. So malapit lang naman to sa ano.
Hi.
Hi, how are you?
Hi. I'm fine.
Yeah, fine.
How are you? YouTube channel?
Hmm?
YouTube channel?
Yes, I have.
Oh, really?
And yes. Do you want to greet something?
So I'm little speak English.
Somewhere? Hmm?
Little speak English.
Oh, it's okay. Anyway, I will Philippines.
Where from? Philippines. Oh, welcome.
Yes.
Okay, see you.
See you.
Nice to meet you.
Nice.
So yun guys, yung pag nakita ka dito, pag vlogger ka dito, as parang sobrang ano, lalapitan ka, kausapin ka, mga parang ganyan ba. So ito guys, yung dati kong kinainan sa hilera na to, ito yung mayroon ano, babae nakiblog. So ayan guys, oh, tignan nyo lugar na to. So dito pwede kang kumain dito. Yan. And maginaw dito guys, kaya kalamitan dito naka-jacket. November kasi. Wala masyadong tao ngayon ha, not like dati na, ang dami-daming tao. Saan ba ako kumain? Nakalimutan ko na. Ito yung kinainan ko dati, oh, yan oh. Oh, wala masyadong tao ngayon. Nung last na ano ko, dami. Dati nga may aso pa nga dito nun eh. Well anyway, tignan natin kung ano meron dito. Diba? So ito lang ang ano, maganda dito is tabi-tabi. Pero dahil yung sinasabi dati, mas maganda sa Tuzla, sa Marina Port. Tapos dito na makikita yung ano, ayan oh, kung ayan. Libutin natin, ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Ayan, so para siyang street of bars. Marami mga tao na nagiinom ng kape. Wala silang alak dito sa part na to. Nasa kabila yun. <clears throat> Excuse. Ayan, ang dami guys, no? So dito sila nagagather, pa party-party. Medyo mahangin nga lang. Okay, so ito yung dulo. Okay. Ayun na yung dulo guys. Tsaka dito sabi ko yung iniinom nila dito kape. Kape, tubig, walang alak. Doon sa kabila ang alak. Yan. So, punta natin agad dulo. So ayan guys, nakita nyo na yung ano, yung lugar na yun. And ang na-observe ko dito sa mga Turkish is friendly sila sa mga vlogger. Yung a-approach ka niya, magtatanong siya. Tapos pag may nakitang camera, kumakaway, katulad nga nung nasa Insta360, di ba? So ayun. So ayan no, yung ano sinasabi ko sa inyo. Yung street na yan, yan yung may bar na kape, di ba? And kainan. And dito naman, kung makita nyo dito sa area na to, dyan yung Meron ano dyan eh. Kainan din, pero meron tatlong bar yan. Tapos doon sa labas, or doon sa may ano, entrance niyan, may ano, may nakatambay na police yung kotse nila. Ewan ko siguro dahil ano, binabantayan nga kasi may alcohol. Anyway, tara, tignan natin. So tignan natin muna ng GoPro, then pabalik tayo is yung Insta360, di ba? Eh, actually mas matao dun sa una kaysa dito kasi kagabi nandito rin ako eh. So tara guys, tignan natin kung anong meron sa view ng GoPro. Tapos yan guys, kung nakita nyo, Barrel Bar. Parang nakatakot ba kami baril? Hindi, joke lang. So Barrel Bar is yan yung may ano, may live band. Pero hindi ako pumunta dyan. Sa iba ako pumunta. Yun yung talagang literal na may live band. Sa labas pa lang, naririnig mo na na yung kumakanta, di ba? Ayan, kung mahilig ka sa McDo, sige, maski na sa ibang bansa ka, mag-McDo ka. <laughs> Di ba? Usually pag nasa ibang bansa ako, mas trip kong kumain ng ano, yung cuisine nila kaysa mag McDonald's, McDonald's, McDonald's. Masawa din kasi. Even though may KFC kanina doon, ito pa rin yung mga ganyan mga kinakain kong type dyan. Katulad nga kanina, yung intro natin. Yun, nagano ko.
Kumain ako ng ano nila, meat. Meat, actually lamb siya eh. Yung lumamig hindi na maganda eh. Tapos yun nga nakalagay is 350. Pero nagulat ako nung nagbayad ako ng bill, naging 560. Ewan ko, ganun ba siguro kamahal yung meat nila kasi from 100 grams ginawa akong 150 grams. Pero anyway, okay na yun. Pagkain naman yun eh. So dito walang ganun masyadong karaming tao dahil sarado na rin ang stores. So tingin ko guys, inom lang tayo ng konti. 1 to 2 shots. Tapos uwi na tayo. Usually nga nagko-commute ako. Last bus ng papunta sa ano, Yalova Drydock is around midnight. Then 20 minutes ride. Alauna, nandun ka na sa barko. So tingin ko hindi na kailangan tong ano, Insta 360 dahil masyadong konti yung tao. Not like doon kanina, marami. Then, nakalimutan ko sasabihin ko. <laughs> Diba? Anyway, nakita ko kasi itong lugar na to through Google Map lang. Usually ganyan, Google Map ako. Ang hindi ko lang trip dito sa Yalova is yung hindi nakasync sa Google Map yung bus at taxi nila. Not like sa mga ibang lugar, dun sa ano, Tuzla. Yun, naka ano yun, naka-sync yun. So wala akong problema. Dito hindi eh. Parang lumagpas ata ako sa pinuntahan ko kahapon. <laughs> So puro walking street lang to. Yan, ganyan. Parang gusto ko tignan na sa Google Map yung ano, napuntahan ko kahapon. Parang mali ako. Wow, nice. Ang ganda ng tulay oh. Diba? Hindi ko to napuntahan kahapon. Ayan. So ayan guys, putol ko muna. Tignan ko lang kung nasan yung pinuntahan ko kagabi. Tapos let's drink again din. Mga dalawa, tatlong bote. Usually yung isang bote is 120 lira. Tapos yung mani nakakaunti 100. So, di ba? Anyway, sige. Let's cut this video then we'll check kung nasa na ako sa Google Map. Oh, yun na nga guys. <laughs> Masyado ko na-enjoy yung paglalakad. Sobra na. So ito yung ano, ayan. Kung makikita nyo, hindi ko maano eh, dalawa lang kamay ko. Yuka Live Performance ata yun. Kung makikita nyo, Yuka Live Performance. Nandito ako. So lumagpas na ako. Tignan natin kung ano meron dun. Maliit lang siyang bar. May live band na Turkish. Nag-request ako ng English, sabi eh. After 1 hour, hindi ko alam kung umiiwas siya or hindi. Pero okay na rin. Even though hindi ko maintindihan, maganda naman yung ano, yung beat ng mga ano nila. Which is ano, alternative in rock and roll, di ba?
Sige guys, hanapin ko muna kung nasaan yun ha. Then we will record again. Pag nandun na tayo. Inom lang tayo mga dalawang beer tapos uwi na rin tayo dahil bukas another bakbakan na naman sa drydock. Okay guys. Okay guys, so nandito ako ngayon. <laughs> Bumalik ako. Nakilala ako ng waiter kahapon. Kaya lang pangit ang ano, view ko. Ang stage nandun. Hindi ko makita, nasa kasulok-sulukan ako. Anyway, we just drink 2 bottles. Tapos uwi na rin tayo. Sayang, hindi ko. Nung last kahapon, doon ako dito ako nakaupo. Somewhere there. There. Kaya lang ngayon wala, may nakaupo eh. Dito tayo sa sulok. Pero at least narinig mo yung music. Kaya lang di mo alam makita yung ano, vocalist. Anyway guys, cheers. So ayun guys, nakadalawang bote tayo. Sold na. Time check. Mag alas 11 na ng gabi. Tara, uwi na tayo. Anyway, ang last bus papunta dun sa shipyard is around 12 midnight pa. Yun yung blue. Hello, magandang gabi. <laughs> Gabi. So ayun, friendly mga tao dito pagdating sa mga vlogger, di ba? Pag nakita nila nag-record ka, lumalapit sila, kinakausap ka, di ba? So yun, saan pa tayo? Yun, nasa uwi na tayo. Sana meron tayong makitang ano, white and blue na bus. Kasi yun yung mismong sa gate ng yard. Kasi kung blue, sa main road yun eh. So maglalakad ka pa ng malayo ng konti. Pero kaya naman. So ayan guys, so thank you very much. If you like my vlog, kindly subscribe and follow my TikTok, YouTube, and Facebook channel. The name is The Seaman Vlogger. Yan. Tapos, kung may time kayo, pwede nyong i-like and subscribe ang aking second channel, which is Motovlog. Ang pangalan niya ay Tano Rider. So like and subscribe nyo rin yung ano, Facebook, YouTube, and TikTok niya. So guys, thank you very much. See you on the next part ng vlog na to na all about drydock.